Nabenta na nga natin si Kambyo King. Ang nakabili nga pala nito guys ay malapit lang dito sa Lipa City. Swerte tayo dahil nakakaintindi at alam ng buyer ang worth ng ating O T J. Kaysa sa ibang buyer na alam lang ay gumamit, sumakay, at wala ding alam sa maintenance or kaunting issue eh ngangaw-ngaw agad ng ngangaw-ngaw. Dating naka-top down itong si Kambyo King at gagawin natin siya ngayon na box type kasi yun ang gusto ng ating buyer.
So ngayon nga guys, papalitan natin ng mag si Kambyo King. So ikakabit nga natin ng mag sa kanya is Atara na may bagong set ng tires. So yun guys, pakabit na nga natin yung mags ni Kambyo King.
So ito nga guys, ito na nga si Kambyo King ngayon. Yan, bagong ano siya, bagong bule. Yan guys. Bagong bule to. Tapos yung kanya nga pala mga tubo dito sa likod, yan okay na din. So nabuli na nga to kanina. Yan. So dati nga siyang top down, tapos ginawa natin siyang box type. Yan. Pag sinabi nga guys na box type, laging may ganito sa likod. Yan, alam na ng mga O T J yan. Yan, ganyan. Tapos yung kanyang liha nga, niliha ulit siya, kasabay nga ng bule. Tapos ito nga pala guys yung kinabit natin na mags ng isang araw. Yung pinakabit pala natin gulong. Yan. Atara. Tapos bago nga pala yung nilagay natin dito na gulong din. Bali yung gina- nilagay natin gulong ay one Lee. Yan, brand yan, yung apat na yan. Para sa akin guys, uh, mas gumanda nga yung tindig nitong si Kambyo King simula nung nakabitan natin siya ng ganito. Kasi yung kanyang body ay malapad. Mas malapad siya sa mga binubuo natin na owner type Jeep. Yan. Mas maganda to kapag nalagyan natin siya ng bubong dito, ng trapal. So pinagawan nga pala natin to ng panibagong trapal. Tapos papalagyan pa nga pala natin to guys ng acrylic glass dito sa bubong. Tapos yung ikakabit nga pala natin dito na trapal ay pwede rin tanggalin kagaya ng isa. Yan, natatanggal din yung trapal niyan. Yan, yung mga gauge nga pala nito, lalagyan natin siya ng panibago dito. Ayan, mga nakalaylay pa. Yan. Bali yung gagawin natin lalagyan na ng gauge ay kagaya nitong kay B-Turbo. Ganito. Yan. Ganyan. Tapos yung upuan nga pala na ikakabit natin dyan ay ganito. Ito, papakita ko. Yan. L S Bride, Low Max. Yan, ganyan. Ito nga pala guys yung isa, isa pang i-upload ko ba, pagkatapos nito. Kasi ito guys, uh, ginagawa namin siya. Bale, newly build siya. Uh, eighty percent na nga pala to guys. So pakita ko na lang dito sa vlog. Yan. Shoutout nga pala kay Rainier Tongko. Yan. Owner niya to.
Hmm, eighty percent na lang. Basta ganito, ganito yung kanyang upuan na ikakabit natin kay Kambyo King. Tapos kaya nga pala guys, napakadami nitong gamit dito. Kasi nga bukas birthday ng daddy. Yan. So lahat ng owner, lalabas muna natin. Yun nga yung black top. Nasa labas. Yan. Ngayon nga guys, ngayon nga magpapakabit tayo sa Aguila Glass ng ito, dito sa ating bubong. Yan dito, mapakabit tayo ngayon. Kasama natin si Dakse. Hey! Kalbo. Yan. So wala pa nga siyang upuan at dalhin na natin, baka mamaya umulan pa. Let's go. Walang upuan. Sir, delete. Malapit lang nga pala sa amin guys ang Aguila Glass, sa kanto lang namin. At kilala na nga kami doon. Maulan. Guys, ito si Kambyo King, ano siya, hindi siya power steering pero ano siya, hindi siya maganit, you know. Hey! Hey! <laughs> At di na natatanggal yung kambyo. Ay, ganito-gantoin mo yan. Wala na. Tapos na sumpa. Ah! Yan, dito na tayo guys. At uh, shoutout nga pala sa ating major sponsor pag nagkaka-show tayo sa Aguila Auto Glass. Yan, sila magkakabit nito guys. Yan, shoutout.
Ayos na. Pwede na. Pag-ambon-ambon lang. Talsiki, gawa ng raya ng gulong. Palabas. Atay!
Malayo pa.
Kaya yan? Kaya? Yan, dami.